What's up guys? Sharing tayo ngayon ng price or price update tayo dito sa 10 piso na commemorative coin. So, ganito yung kanyang tsura guys. Marahil yung iba sa inyo merong ganitong coin. Ayan. Commemorative coin ito. And made of pure nickel. Ayan. So, marami tayo niyan guys. Ito. Iba naka-plastic. So, ito coin na to guys ay mostly naman hindi talaga ganun binibili ng mga kolektor kasi nga common circulating coin ito. At marami nito, no? Maraming mga ganitong coin. At the same time guys, ang alam ko ay available pa rin ito sa BSP online store. So check natin guys. So ito guys, ito yung website ng BSP online store. May mga available dito ng mga coins, tapos mga banknotes. And dito sa ano guys, page 3. Oh, andito pa rin guys yung 10 piso na commemorative coin. But di ko lang sure guys kung may packaging pa ito. So binebenta rin nila dito guys ng 10 piso. So face value lang ang benta ng BSP sa ganitong coin. Kasi before guys, yung 10 piso na commemorative coin na ito ay meron siyang packaging gaya nito. So ito yung packaging niya before guys. Ayan, meron siyang ganito. At the same time, yan. Ito yung specification niya, pure nickel siya, diameter, weight, ayan. Quality, circulation. So, ayan, nakalagay siya dito guys. Ganito yung packaging niya. But not sure guys, no? Sa nakapost ngayon sa BSP online store is kung ganito pa rin yung packaging. Pero but anyway, I think 10 piso pa rin dati kahit na nakaganito yung packaging niya, yung benta nila. So, ito mga ganitong packaging guys, before, may mga nagbebenta ng maramihan, ng around 30 pesos each or tatlo 100 nitong commemorative coin. So, bibihira pa rin yung bumibili nun. May mga mangilan-ngilan siguro, pero kung yan ay mga ilang piraso lang, most probably hindi talaga siya mabibenta, no? At minsan yung iba, naisasama na lang sa mga ano, ibang maramihan na bentahan ng mga commemorative coins. Pero huwag niyo expect guys na mataas yung value nito, no? Kasi nga common na circulating commemorative coin lang yan. Gaya yan ng guys nung ano, nung mga 10 piso natin na mga commemorative ngayon. May mga common tayo ngayon guys na mga 10 piso. Kung inyong matatandaan guys, or kung nakikita ninyo yung mga 10 piso natin ngayon, meron tayong mga commemorative coins din. So, yun ay mga common din guys gaya nito. But ngayon kasi, yung mga common commemorative coins na yon, may mga naka-blister pack. So, ito guys, no, ito yung sample ng mga 10 piso na commemorative coin natin ngayon. So, ito, face value lang. Kakaroon lang siya ng markup value pagka mga uncirculated, maramihan, at the same time yung mga naka-blister pa. So, yun guys, no? Huwag kayo mag-expect na mataas yung value nito, itong coin na ito, kasi common commemorative coin lang ito. So, sabi ko nga dati, yung mga nagbebenta nito ng ganito, packaging, minsan 30 pesos, 30 pesos each, tapos yung iba is tatlo 100. Ayan. So, kung meron kayong ganito guys, mas magandang ano, i-keep nyo na lang. Tapos, start nyo as a collection kung gusto nyo mag-collect nitong mga ganitong coins. So, yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.